Delikado nga ba sa kalusugan ng M S G or vetsin? Marami sa atin ang takot dito. Sabi nila nakaka-cancer, nakaka-high blood at may tinatawag pang Chinese Restaurant Syndrome. Pero totoo nga ba ito? Yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Hello mga friends, I'm Coach Jeaneth Aro, the performance nutritionist behind all of the Filipino medalists in Tokyo and Paris Olympics. Ano nga ba ang M S G? Ang M S G ay short for monosodium glutamate at ito ay gawa sa dalawang parte, sodium at glutamate. Ang sodium na nasa M S G ay kaparehas lang ng sodium na nasa asin. Ang glutamate naman ay pampalasa na galing sa amino acid na L-glutamic acid, isang natural substance na meron sa maraming pagkain. At dahil kaya ng katawan natin na gumawa ng sariling L-glutamic acid, hindi ito kailangang kunin lahat mula sa pagkain. Ang M S G ay natural na makikita sa iba't ibang pagkain tulad ng kamatis, keso sa hydrolyzed vegetable protein, soy extracts, and protein isolate. Dinadagdag din ang M S G bilang isa sa mga ingredients sa food processing. Yung lasa na tinatawag na umami, yung malinamnam, ay dahil sa glutamate. Noong unang panahon, ang M S G ay ine-extract at pinupurify mula sa seaweed broth. Ngayon, ginagawa na ito gamit ang fermentation ng starch, sugar beets, sugarcane o molasses, kaparehas na proseso sa paggawa ng yogurt, suka o alak. So kung iniisip mong artificial ito, ang totoo ay galing ito sa natural fermentation process. Pero dahil pinoproseso ito, masasabi rin na ito ay isang purified food additive pero hindi synthetic chemical. M S G is basically the purest form of glutamate at natural na nasa pagkain natin. At some point, malamang ay naka-experience na kayo ng tinatawag na Chinese Restaurant Syndrome kung saan ay sinasabing matapos kumain ng Chinese food ay nakakaranas ang isang tao ng pagsakit ng ulo, pagkahilo, pangangalay at pamamanhid at palpitation. Ngunit ayon sa U S F D A, ang pagdagdag ng M S G sa pagkain ay generally recognized as safe. May mga tao na nagsasabi na sensitive sila sa M S G, pero ayon sa mga scientific studies kung saan binigyan sila ng M S G o placebo, hindi consistent na lumalabas ang mga sintomas na nabanggit. Sa madaling salita, walang matibay na ebidensya na ang M S G ay direktang sanhi ng ganitong mga sintomas sa karamihan ng tao.
Kung kayo naman ay kinakabahan na baka mag-cause ng cancer ang M S G o di kaya ng long-term health problems, base sa kasalukuyang ebidensya ay walang matibay na scientific proof na ang M S G ay maaaring magdulot ng cancer o chronic diseases. Wala ding sapat na data na nag-uugnay sa regular M S G consumption sa long-term health risks. Ang U S F D A, W H O at European Food Safety Authority ay nag-review ng data at lahat sila ay nagsasabi na safe ang M S G basta't hindi lalagpas sa three grams ng M S G ang konsumo ng walang kasamang pagkain. Sa typical na pagkain, mababa lang ang M S G content. Karaniwan ay less than point five grams per serving. Kaya malabong umabot sa three grams in one sitting, maliban na lang kung sobrang dami ng M S G ang nilagay o puro seasoning ang inyong kinakain. Mas mataas ba ang sodium ng M S G kumpara sa asin? Kung kayo naman ay nagbabawas ng sodium sa inyong pagkain at naguguluhan kayo sa sodium content ng M S G kumpara sa regular table salt, actually, mas mababa ang sodium content ng M S G kaysa sa table salt. Kahit may salitang sodium sa pangalan nito, ang monosodium glutamate or M S G ay mayroon lang twelve point two eight grams ng sodium per one hundred grams. Ibig sabihin, nasa one-third lang ito kumpara sa table salt na may thirty-nine point three four grams per one hundred grams. So kung papalitan mo ang one half teaspoon ng table salt ng parehong amount ng M S G, mababawasan ng around thirty-seven percent ang sodium sa pagkain mo pero hindi mawawala ang lasa. Para sa mga nagluluto sa bahay, ibig sabihin nito pwede mong gamitin ang M S G para lumabas pa rin ang alat o savory flavor habang mas kaunti ang actual sodium na nakukuha mo. So ano ang final verdict? Safe ba ang M S G? Ang consensus ng mga health authorities ay safe ang M S G. Ang U S F D A ay tinatawag itong generally recognized as safe. Ang W H O at J E C F A ay parehong nag-confirm na safe ito for the general population. At base sa ilang clinical studies, kung may sensitive individuals man, mangyayari lang ang mild symptoms kung sobrang dami ang M S G na kinain, kung ito ay higit sa three grams in one sitting on an empty stomach. So remember mga friends, M S G consumption in moderation is not harmful. Actually, mas okay pa nga siya kaysa sa sobrang dami ng asin. Pero syempre, dapat pa ring balance ang diet. Laging kumain ng gulay, prutas at whole foods. Kung sensitive ka, listen to your body. Pero kung normal lang ang paggamit, ay wala namang problema. Hindi ito nakaka-cancer, hindi ito nakaka-high blood, at hindi ito lason. Kaya next time na may magsabi sa inyo na dangerous ang M S G, you know the truth.